Dalawang ina, ang kanyang Auntie Yolly.
Okay, let's get the photo first.
Ang Pilipinang si Yolanda Pascual daw ang isa sa mga gumabay, nag-alaga at sumuporta sa kanya.
She's the one take care of me.
Kaya naman ganoon na lamang ang pagtatanggol niya sa kanyang Auntie Yolly sa anay mga naninira rito sa social media.
Do my homework and everything. Small little things like that really go.
It's disappointing hearing all these accusations of her trying to ride me and use my success, to increase her popularity. I think whoever said that should be shot. That's stupid. That really pissed me off. That's not true at all.
Honestly speaking, kaya nagseselos minsan ang mga anak ko, I love him as a real son. Parang tunay na anak. But of course, kasi malayo ang mga anak ko, so na-devote ko po sa kanya yung pagmamahal na sana ay naibigay ko sa mga anak ko.
Ang ipinamalas na malasakit ni Auntie Yolly sa kanyang alaga, tila likas daw talaga sa mga Pilipinong manggagawa. Malaking advantage din daw na marunong mag-Ingles ang mga Pilipino, kaya mas madaling makipag-communicate.
Ano man yung larangan na kanilang pasukin, talagang nagpapakahusay yan, no? Even to the point of doing more than what is expected of them.
Kaya pag nawawala siya or tipong naho-homesick siya, kinoconsider niya na rin na anak ito. At ito ay intrinsic or innate sa bawat Filipino. No? Ganun tayo magmahal, ganun tayo mag-alaga.
Ang kwento ni Auntie Yolly at ng kanyang alagang si Joseph Schooling, tila sumasalamin sa buhay ng maraming Pilipinong iniwan ang kanilang sariling pamilya para arugain ang iba. Katangi-tangi at tunay na maipagmamalaki.
Pero ang punto rito, nakatulong siya sa kapwa niya, nakatulong siya sa kapwa Asyano niya. At ito, ipinagmamalaki siya. At tama lang, nagantimpalaan siya dahil napalaki niya ng mahusay. O hindi naman siya nag-train bilang swimmer. Na, pero ibig sabihin yung mga gabay niya, mga payo niya para hindi magkasakit, malaking tulong ito para dun sa bata, para lumaki siya na ganun.
The fact na kinikilala siya, binibigyan siya ng recognition ni Joseph, no? Is just proof na she did a good work. No? Maganda yung kanyang naging impact, maganda yung kanyang naging nagawa at naging epekto doon sa kanyang inalagaan.
JP Soriano, GMA News.